Alam nyo, para patunayan kung duwag yang si Manalo, mga kababayan, hinamon ko ng diskusyon yan eh, kasi puro nga pagdidimanda kung ano-ano ginagawa sa amin, katakot-takot na demanda na wala namang batayan, di naman totoo, mga inimbento, dinimanda ko, ang dami, mahigit dalawampu, mga, mga miyembro nila at saka mga ministro. Hinamon ko ng diskusyon para wag nang daanin sa korte. Total religious naman ang pag-uusap, ba't dumada, dinadala sa korte? Eh ngayon, alam nyo, sagot ng mga Manalo, doon sa hamon ko, pakinggan nyo.
Kaya nga, sabi ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang sinasabi sa iyo, uh, Mister Soriano.
Sandali ha.
Oh.
May hamon si Soriano, ang gusto niyang makalaban ng kapatid ni Erano Manalo.
Hmm.
Anong sagot ng kapatid ni Erano?
Ang sabi sa iyo, ganito, Soriano, patunayan mo muna, makipagdebate ka muna sa Papa ng Iglesia Katolika at maglalatin ka nga, sabi sa iyo, at saka tatanggapin yung hamon mo sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo.
Pag hinarap ka ng Papa sa Roma, haharapin ka na rin ng tagapamahalang pangkalahatan sa Iglesia ni Cristo.
Eh, tingnan mo, kung di sagot ng duwag yan, napakatarantado niyang sumagot niyan. Sabi niya, si Manalo raw may sabi, harapin ko raw yung Papa sa Roma at maglalatin daw ako. Akala mo naman marunong ng Latin itong walang yan si Erano ito. Tanong mo nga yung puno mo kung marunong ng Latin, bakit mo ako paglalatinin? Ha? Si Manalo ba marunong maglatin? Bakit niya ako paglalatinin? Biro mo, maglalatin ka na. Ba't mo ko utusang maglatin kung di ka gago? Ikaw ang hinahamon ko, ba't mo ipapasa sa Papa sa Roma? Wala namang pakialam yung Papa sa Roma sa atin dahil tayo Pilipino. Ha? Bakit mo ipapasa kung di ba naman gago itong mga tarantado nito? Narinig mo uli ang kagaguhan.
Kaya nga, sabi ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang sinasabi sa iyo, uh, Mister Soriano.
Sandali ha.
Oh.
May hamon si Soriano, ang gusto niyang makalaban ng kapatid ni Erano Manalo.
Hmm.
Anong sagot ng kapatid ni Erano?
Ang sabi sa iyo, ganito, Soriano, patunayan mo muna, makipagdebate ka muna sa Papa ng Iglesia Katolika at maglalatin ka nga, sabi sa iyo, at saka tatanggapin yung hamon mo sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo.
Pag hinarap ka ng Papa sa Roma, haharapin ka na rin ng tagapamahalang pangkalahatan sa Iglesia ni Cristo.
Yan, tinan mo katarantaduhan yan. Mag, paharapin, paharapin ko muna raw yung Papa, tapos eh, maglalatin daw ako, kung di ba naman gago ito. Eh yung Papa sa Roma ngayon, marunong na English, ba't kailangan ako maglatin? At saka yung Papa sa Roma ngayon, hindi marunong ng Latin dahil Aliman yun. <laughs> Si, si ano yan? Si Ratzinger. Ano yun eh? Ah, yan eh, ano yan eh, ang katutubong, ang katutubong wika yan, Vladimir, German eh, di ba?
Opo, German po siya, kapatid na Eli.
Oh, kaya pareho lang kami, kukunti lang ang alam sa Latin. Pero hindi kailangan pag-usapan yung Latin. Pwede naman mag-usap sa English eh, di ba, Vladimir?
O, opo.
Kaya ito sagot ito, sagot ng mga gagot, sagot ng mga walang bayag yung sagot na yan eh. Ikaw ang hinahamon ko, basta irereto mo, Papa sa Roma.
Eh,
Ayan, kaya yung mga yan, sa galit sa amin, dahil na-expose yung kanilang abuloy sa Santa Cena, wala sa Biblia. Abuloy ng Huwebes, wala sa Biblia. Yung lagak sa kapilya, wala sa Biblia. Maglalagak ka mula Enero hanggang Disyembre. Yung tanging handugan, wala sa Biblia. Kung ano-anong inimbento ni Manalong Abuloy yan, eh alam nila kasi puro katarantaduan, eh pin pinupuna ko yan, pinupuna ko. Walang maisagot. Ang ginagawa, paninira, personal, ini-impluwensyahan ng gobyerno, nagdidimanda ng kung ano-ano, dinimanda ako ng frustrated murder, dinimanda ako ng attempted murder, dinimanda ako ng sampung libel cases, dinimanda ako ng rape. Ah, lahat ng demanda, susunod yan, dinimanda ako ng drug pushing ng mga dinayan, Bradman. Di ba? Kaya, kaya hinamon ko ng diskusyon. Sabi ko, para matigil yung mga kung ano ang demanda, diskusyon na lang. Nilagay ko pa sa dyaryo, sa Manila Times. Basahin mo nga, Brad Mel.
ito po yung naging hamon po ni kapatid na Eli kay Erano Manalo, mga magulang. Kaya nga yung si Erano Manalo, talagang hanggat makapagtatago, nagtago ng husto. Tingnan niyo po itong naging hamon ni kapatid na Eli na inilagay pa po namin yan sa broadsheet, pahayagang Manila Times. Noong March twenty-seven pa po yan, two thousand five. Ito po ang content eh. I therefore, sabi po ito ni kapatid na Eli ha, sa hamon niya kay Manalo. I therefore urge you now to settle our doctrinal differences once and for all and put an end to the unchristian kind of spiritual warfare being introduced in your program that only tends to muddle the real issues and deviate from the biblical truth. In this regard, I am inviting you to a one-on-one discussion or debate which will finally settle our doctrinal differences with the Bible as our sole basis. The most logical venue, viewership-wise and security-wise, is our respective television studios to be simultaneously covered live worldwide via satellite. I will be waiting for your response for us to discuss the mechanics, hoping that you will live up to I N C's earlier tradition of courage in defending its faith, no matter how hopeless. Eli Soriano, Presiding Minister, Members, Church of God International.
Ah, nasa broadsheet yan, binasa pa natin sa television yan, nilagay pa natin sa uh, radyo yan, at nilagay din natin yan sa mga tabloids, Brad Mel, di ba?
Totoo po yan, kapatid na Eli, hindi lang po sa diaryong malalaki, kagaya nitong Manila Times, kundi sa mga tabloids po na kalat, nakalat sa buong Pilipinas, pero wala, sumagot ng sagot ng nakakahiyang pagkaduwag ang isinagot ni Eraño Manalo, mga kapatid. Grabing kahihiyan kasi ang inamin na
Naglagay din sila, naglagay din sila, Brad Mel, sa dyaryo. Naglagay din, alam mo kung ano nailagay nila sa dyaryo? Abangan daw yung kanilang sagot sa program. Basahin mo yung sagot nila sa dyaryo.
Ito po yung naging sagot nila sa dyaryo din. Tingnan niyo po kung gaano kaduduwag yung mga yan. Sagot po nila ito eh. Yesterday, ang dating Daan's founder, Eli Soriano, published a paid advertisement on this page carrying a message to Brother Eraño G. Manalo, the Executive Minister of the Iglesia ni Cristo. The said message containing matters that are sub judice, there being pending libel cases in the court concerning the issues he raised, can only be sensibly interpreted as a desperate move from someone whose workers and members are leaving him in droves and whose television programs are losing viewers considerably. Mm-hmm. Anong karugtong? Taas natin. For the Iglesia ni Cristo's response, watch ang tamang daan.
Ang sagot daw nila, ang sagot daw nila, kapatid na Mel, ay sa program nila. Kasi hindi raw pwedeng sagutin, magsasubjudice raw. Aba, bakit masasubjudice? Kung, na, kung nag-aral ang gumawa nitong mga advertisement nilang ito, malaking sampal yan sa kanila. Alam mo kung bakit, Brad Mel?
Bakit po, kapatid na Eli?
Paano masasubjudice? Ang pag ang pag-aaralan natin, sabi ko, diskusyon tayo tungkol sa mga doktrina. Ano ang subjudice ron? Wala namang kinalaman yun, yung doktrina sa mga demanda, eh, di ba, Brad Mel? Masasubjudice raw sila pag sumagot. Wala lang kayo talagang pansagot. Tapos ang sasagot daw sila sa telebisyon. Ano ngayon ang sagot sa telebisyon? Panoorin natin.
Kaya nga, sabi ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang sinasabi sa iyo, uh, Mister Soriano, oh,
Sandali ha. May hamon si Soriano, ang gusto niyang makalaban ng kapatid na Eraño Manalo.
hmm.
Anong sagot ng kapatid na Eraño?
Ang sabi sa iyo, ganito, Soriano, patunayan mo muna, makipagdebate ka muna sa Papa ng Iglesia Katolika at maglalatin ka nga, sabi sa iyo, at saka tatanggapin yung hamon mo sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo.
Pag hinarap ka ng Papa sa Roma, haharapin ka na rin ng tagapamahalang pangkalahatan sa Iglesia ni Cristo.
Yan ang sagot ng mga duwag. At na, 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 nagsinungaling pa doon sa sinabi sa dyaryo. Sabi ba naman eh, yung mga kaanib daw dito nag-aalisan na langkay-langkay. Eh yung ng kapilya nyo ngayon ang wala ng laman, aalog-alog na. Ayaw nang umanib ng mga tao. Lumayas na sa iglesia ni Manalo, pumunta na sa amin. O, tamo? Kasi ang puno nyo, duwag. Pag sa diskusyon, nako, duwag yung mga yan. Sasabihin, sub judice raw. Anong sub judice? Ang hamon ko, aral ang pag-usapan, doktrina. Hindi naman kaso ang pag-uusapan eh. Yung doktrina, yun ang nasa binasa mo kanina eh. Paano magiging sub judice yun? Napakawalang hiya talaga nitong mga taong ito. Hindi ka taka-taka yan dahil yan ay iglesia ng kasinungalingan, yung iglesia ni Manalo.